Apo, alam mo ba yung pakiramdam na may kasama ka, pero parang wala? Nandyan siya? Oo. Naririnig mo ang yabag niya sa kusina, naamoy mo ang paborito niyang sabong panlaba, minsan nadadampian pa ng balikat mo ang braso niya sa siksikan ng sofa. Pero puso mo, parang mag-isa, parang estranghero na yung minsang naging kabiyak ng puso mo. Naranasan ko yan, Apo, at hindi lang minsan. Sa totoo lang, yan ang pinakamasakit na klaseng pag-iisa. Yung hindi dahil iniwan ka, kundi dahil magkasama pa rin kayo, pero wala nang koneksyon. Presensya lang ang natira, wala nang pagninilay, wala nang tunay na pagsasama. Isang gabi, habang nasa kwarto kami ni Maria, napansin kong hindi ko na alam kung anong pumapasok sa isip niya. Hindi ko na alam kung anong nagpapasaya sa kanya, kung anong bumabagabag. Dati, kahit walang salita, ramdam ko siya. Pero ngayon, kahit magsalita siya, hindi ko na maramdaman. Parang may manipis na salamin sa pagitan namin, magkadikit ang katawan, pero hiwalay ang damdamin. Kaya ngayon, samahan mo ako. Kwento tayo. Kwento ng mga pusong naglayo habang magkalapit. Kwento ng pagsubok, pagkukulang, at pag-asang muling makatagpo sa presensya ng isa't isa. At higit sa lahat, sa presensya ng Panginoon, hindi biro ang relasyong nanlalamig. Minsan, di mo nga agad mapapansin eh. Parang unti-unting lamig sa gabi na dumarating habang tulog ka. Pagmulat mo, giniginaw ka na. Sa ating kultura, lalo na sa mga pamilyadong Pilipino, madalas nating iisipin na basta magkasama sa bahay, okay na. Basta sabay kumain, sabay matulog, sabay palakihin ang mga anak, ayos na. Pero hindi sapat ang kasabay. Kailangan may kasalo. Hindi lang physical na presensya, kundi emotional, mental, at higit sa lahat, spiritual na koneksyon. Ang tanong, paano nga ba lumalamig ang isang relasyon? Una, komunikasyon. Yung simpleng, kamusta ka? Nawawala. Napapalitan ng mga tanong na transaksyonal. Anong ulam? Nabayaran mo na ba yung kuryente? Nasaan si Bunso? Pero yung, kumusta ang puso mo? Wala na. Hanggang logistics na lang ang usapan. Parang kumpanya, hindi pamilya. Pangalawa, expectations. Yung akala mo, alam mo na ang galaw ng isa't isa. Ay, alam ko na yan, ganyan talaga siya. Pero hindi natin alam. Araw-araw may nagbabago sa loob ng puso ng bawat isa. At kung hindi mo siya kinikilala araw-araw, baka dumating ang panahon, hindi mo na siya kilala.
Pangatlo, ang pagkawala ng spiritual connection. Dati nagdadasal kayo magkasama. Dati nagkakaiyakan pa kayo habang nakaluhod sa kwarto sabay humihingi ng tulong sa Diyos. Pero ngayon, tahimik, walang dasal, walang direksyon. Kaya sa episode na ito, ikukwento ko sa iyo ang tatlong yugto ng buhay namin ni Maria. Mula sa init, papunta sa lamig at sa grasya ng Diyos. Balik sa alab. At sana, habang nakikinig ka, makita mo rin ang sarili mo at makita mo rin ang kamay ng Diyos na umaabot kahit pa sa gitna ng katahimikan ng inyong bahay. Unang beses ko siyang nakita, apo, ay sa may kantina ng kolehiyo. Ako'y ikatlong taon na noon. Siya'y bagong lipat mula sa probinsya. Dalang-dala pa ang accent niya. At ang simpleng pananamit niya'y parang palaging hinahangin ng kagandahan ng loob. Hindi ako agad lumapit. Pinanood ko muna siya mula sa malayo, kung paano siya ngumiti sa mga kausap, kung paanong parang hindi siya natitinag kahit mukhang lost siya sa bagong environment. Pero ang pinakanakatatak sa akin, may Bible siyang laging dala. Maliit lang, kulay navy blue, luma na ang gilid, pero parang hindi niya kayang iwan. Doon ako unang nabighani, hindi lang dahil maganda siya, kundi dahil parang may liwanag siyang dala. At siguro, dahil noon pa man, hinahanap ko na rin yung ilaw na yun. Nagkasabay kami minsan sa isang outreach ng simbahan sa Tondo. Ako'y napilit lang ng kaibigan kong si Junjun, pero si Maria, nandun siya kasi gusto niya talaga. Habang abala kami sa pamimigay ng pagkain sa mga bata, siya naman, lumuluhod sa kalsada, kinakausap ang isang lola na may pilay. Tinawanan ko pa siya sa isip ko noon, O A naman to, sabi ko. Pero nung nakita ko siyang hawak ang kamay ng matanda, umiiyak silang dalawa habang nagdadasal. Doon ko naramdaman, iba siya. Mabilis ang naging pagkakaibigan namin hanggang sa unti-unting naging malalim. Kwentuhan sa library, tawanan sa jeep, pag-share ng mga pangarap. Naging kami. At sa kabila ng kabataan, naramdaman ko na siya talaga ang gusto kong makasama habang buhay. Hindi kami agad kinasal. Nagtapos muna kami.
Nagtrabaho. Ako sa isang kumpanya ng engineering, siya sa N G O. Mahirap. Pero kinaya namin. Dahil magka-team kami. Sabay magdesisyon, sabay mangarap, sabay manalangin. Nang ikasal kami, simple lang ang handaan. Pero ramdam ko ang langit sa araw na yon. Lahat ng dasal ko parang sinagot ng Diyos. At sa mga unang taon ng aming pagsasama, masaya kami. Walang yaman, pero punong-puno ng ligaya. Nagdarasal sa gabi, nagkakantahan habang nagluluto, nagbibiruan kahit may utang. Sabi nga nila, kapag bago pa lang parang laging honeymoon. May isang gabi habang umuulan at nasa maliit naming sala, magkatabi kaming nakaupo. Wala kaming T V noon, pero binuksan ni Maria ang radyo at pinatugtog ang isang lumang awit ni Gary Granada. Doon kami sumayaw. Walang tugtog kundi ambon at boses ni Gary. Simpleng moment, pero punong-puno ng pag-ibig. "Mahal na mahal kita," bulong niya. At sagot ko, "Ako rin. At kahit kailan, hinding-hindi kita iiwan." Pero dumating din ang realidad. Unang anak. Kasunod ang pangalawa. Lumaki ang gastusin, dumami ang gawain, nawala ang mga date night. Napalitan ng lampin, gatas at bills. Nagising na lang kami isang araw para kaming magka-boardmate sa iisang bahay. Dumami ang overtime, lumalayo ang loob. Minsan, kahit andyan siya, hindi ko na siya nilalapitan dahil pagod, dahil may deadlines, dahil may kung anong iniisip, hanggang sa naging normal na ang tahimik na hapunan, ang magkahiwalay na cellphone sa kama, at ang mga good night na walang halik sa noo. Hindi agad namin napansin. Akala namin normal lang. Pero isang gabi, habang tahimik kaming kumakain, napatitig ako sa kanya. Hindi niya ako tinitingnan. Tapos na siyang kumain. Tumayo siya, nagtimpla ng gatas, dumiretso sa kwarto. Ni hindi ako nakausap. Doon ko napagtanto. Asan na yung Maria na kilala ko? Pero mas malalim pa doon ang tanong, Apo, asan na si Isko na dati laging nananalangin para kay Maria? Doon nagsimula ang lamig. Sa unti-unting pagkawala ng koneksyon, sa kakulangan ng panalangin, sa pagiging abala sa lahat, maliban sa isa't isa, at doon ko unang natutunan, kahit gaano pa kayo katagal, kung hindi nyo aalagaan ang apoy, mawawala ang init. Kung hindi nyo isasama ang Diyos sa gitna, manlalamig kayo sa dulo. At sa dulo ng lahat, alam ko na, hindi sapat ang pagmamahal kung wala ang Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng pag-ibig.
Pagkatapos ng mahabang panahon ng pag-a-adjust, akala ko'y babalik din sa dati. Pero hindi pala lahat ng sugat kusang naghihilom. Kailangan gamutin. Kailangan harapin. Si Maria ay na-promote sa trabaho niya sa N G O. Isang magandang oportunidad pero may kabuntot na dagdag oras at responsibilidad. Madalas siyang late umuwi. Minsan, hindi na kami sabay kumain. Ako naman, sinubukan kong palaguin ang isang maliit na negosyo yaw, sa hardware supplies. Doon ko ibinuhos ang oras ko para mabigyan ng mas magandang buhay ang pamilya namin. Pero sa totoo lang, sa kagustuhan naming ibigay ang best para sa isa't isa, unti-unti naming nawalang pansin ang presence ng bawat isa. Napalitan ng performance ang presensya. At kahit parehong mabuti ang hangarin, masama ang naging bunga. May isang gabi, dumating si Maria galing fieldwork. Pagod na pagod siya. Ako naman, kakauwi ko lang galing bodega. Tahimik kaming kumain. Walang bati. Wala nang tanong kung, kamusta araw mo? Basta kain. Tapos hugas. Tapos kanya-kanyang cellphone sa kama. Kinabukasan, habang nagkakape ako, napansin ko yung maliit na notebook niya sa mesa. Bukas, may sulat. Lord, hindi ko na alam kung paano kakausapin si Isko. Parang ang layo-layo niya na. Pero ako rin, baka ako ang lumayo. Baka ako ang unang tumigil na magsabi ng totoo. Lord, pagod na ako. Kung wala ka, baka hindi ko na kayanin. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ko alam kung babasahin ko pa ba ang kasunod, pero parang kinakausap na rin ako ng Diyos. Doon ko na-realize, hindi lang pala ako ang nasasaktan. Hindi lang ako ang nagdurusa. Pareho pala kaming umiiyak, pero hindi na namin sinasabi sa isa't isa. Pareho kaming nangungulila, pero hindi marunong lumapit. Nagdesisyon akong umabsent kinabukasan. Nagluto ako ng paborito niyang sinigang. Inihanda ko ang mesa. Hinintay ko siyang makauwi. Pagdating niya, nagulat siya. Anong meron? Tanong niya. Gusto ko lang makasama ka, sagot ko. Tahimik siya, naupo, kumain. At sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, nakita ko siyang ngumiti. Di pa buo pero totoo. At doon ko siya tinanong, mahal mo pa ba ako? Tumulo ang luha niya. Mahal kita, Isko, pero parang hindi na kita maramdaman.
Nasaktan ako? Oo. Pero mas masakit pala marinig ang totoo kaysa mabuhay sa huwad na peace. Pero mahalaga iyon dahil iyon ang naging daan para sa isang panibagong panimula. Mula noon, nagdesisyon kami na bumalik sa simpleng panalangin. Kahit limang minuto bago matulog, walang sermon, walang sapilitan, basta bukas ang puso. Doon ko ulit nakita si Maria na lumuluhod. Doon ko ulit narinig ang tinig ng Panginoon sa gitna naming dalawa. Isang araw, habang nagkakape kami sa veranda, tinanong niya ako, "Isko, pwede ba tayong umattend ulit ng couples retreat?" Napangiti ako. "Akala ko ba allergic ka na sa retreat?" Ngumiti siya. "Gusto ko lang tayong maghilom, hindi para lang sa atin, kundi para sa mga anak natin. Gusto kong makita nilang hindi lang tayo magkasama sa bahay. Gusto kong makita nilang magkasama tayo sa puso at kasama natin ang Diyos sa gitna." At doon ko nalaman, may pag-asa pa pala. Kahit gaano kalayo ang narating ng lamig, kayang abutin ng init ng Diyos. Basta handa tayong lumapit. Handa tayong magsimula. Dahil, sa totoo lang, Apo, minsan, ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa mga masayang alaala. Nasusukat ito sa mga panahong pinipili pa rin nating manatili kahit mahirap. Pinipili nating magmahal kahit hindi natin maramdaman. Pinipili nating manalig kahit tila walang pagbabago. At sa pagpiling iyon, unti-unting bumabalik ang koneksyon. Unti-unting nagkakatagpo ang mga pusong matagal nang nawawala sa isa't isa. Makalipas ang ilang buwan mula nang mag-retreat kami, nagkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa isa't isa. Pero hindi ibig sabihin ay nawala na agad ang lahat ng problema. May mga araw pa ring may tampuhan. May gabi pa ring tahimik. Pero sa bawat pagkakataong may lamig, pinipili na naming lumapit. Hindi lang sa isa't isa, kundi sa Diyos. Nagsimula kaming magkaroon ng regular na Faith Friday, isang gabi sa isang linggo na inilalaan lang talaga naming mag-asawa para magdasal, magbasa ng salita ng Diyos at mag-share ng mga nangyayari sa puso namin. Hindi ito parang Bible study na formal. Minsan nga, nagsisimula lang kami sa tanong na, anong kinakatakot mo ngayon? Or ano ang gusto mong ipagpasalamat kay Lord ngayong linggo? Doon unti-unting bumalik ang dating Maria, yung Maria na palangiti, mapagkalinga at malapit sa Diyos. Pero higit doon, doon ko nakita ang bagong Maria, isang babaeng mas malalim, mas matatag at mas may kababaang loob.
Isang gabi, habang nagbabasa kami ng Efeso apat, dalawa hanggang tatlo, naluha siya. "Isko," sabi niya, "kaya pala tayo hindi magkaunawaan noon kasi punong-puno ako ng pride. Gusto kong ako yung tama. Gusto kong ipakita na kaya ko, pero ngayon alam ko, kailangan natin ang Diyos sa bawat usapan, sa bawat desisyon, sa bawat galaw." Hindi ko napigilan ang luha ko kasi ako rin ganun. Akala ko dati, kaya ko siyang ayusin, kaya ko siyang lambingin para bumalik ang dating samahan. Pero mali pala, hindi pala ako ang solusyon. Ang Panginoon ang kailangang maging sentro, hindi ako. Noong birthday niya, nagplano ako ng simpleng sorpresa. Sa likod bahay namin, nag-set up ako ng mesa. May kandila, may bulaklak. At pinatugtog ko yung lumang awit ni Gary Granada. Katulad ng unang sayaw namin sa sala. Nang makita niya, tumigil siya sa pintuan. Tahimik. Tinitigan lang ako. Lumapit ako. "Sayaw tayo," sabi ko. Tahimik lang siya, pero tumayo. Niyakap ako ng mahigpit. At habang umiikot kami sa simpleng tugtog, pabulong niyang sinabi, "Salamat, Isko. Pero higit sa lahat, salamat sa Diyos kasi hindi ka sumuko." At ako, Apo, sa punto ngayon, nanalangin sa puso ko, "Panginoon, salamat, hindi ko po ito kayang gawin. Pero ikaw, kaya mong buuin ang pusong durog. Kaya mong painitin ulit ang relasyong nanlamig. Kaya mong buhayan ang pag-ibig na akala naming patay na." Simula noon, naging mas intentional na kami. Hindi lang sa pakikipag-usap, kundi sa pag-ibig na may gawa. Hinahawakan ko ang kamay niya tuwing lalabas kami. Niyayakap ko siya kahit walang rason. Pinagpipray ko siya habang natutulog at siya rin. Lagi niya akong kinukumusta, hindi lang kung kumain na ako, kundi kung kamusta ang puso ko, ang pananampalataya ko, ang takot ko. At alam mo, Apo, mas naging matatag kami bilang magulang. Mas naging buo ang tahanan. Hindi dahil perfect kami, kundi dahil marunong kaming humingi ng tawad, magpatawad, at higit sa lahat, magdasal. Dumating ang isang gabi na niyakap kami ng bunso naming si Gino habang nagdadasal kami ni Maria. "Mommy, Daddy, ang sarap po pakinggan pag nagpe-pray kayo." At doon ako napaiyak. Kasi sa kabila ng lahat ng malamig na gabi, ng katahimikan, ng luhang hindi masabi, ang Diyos ang muling nag-init ng aming tahanan.
Siya ang muling nagkonekta ng aming mga puso at siya rin ang nagbigay ng bagong simula. Hindi kami bumalik sa dati. Kasi ang totoo, mas maganda na kami ngayon. Hindi kami perpekto, pero buo. Hindi kami laging masaya, pero may kapayapaan. At higit sa lahat, hindi na kami nag-iisa kasi si Kristo na ang gitna ng aming relasyon. At doon ko natutunan, Apo, na ang tunay na tagumpay sa relasyon ay hindi sa dami ng taon, hindi sa dami ng ari-arian, kundi sa lalim ng pananampalataya ninyong dalawa. Kapag kasama ninyo ang Diyos, kahit gaano kalayo ang narating ng lamig, may pag-asa pa ring bumalik ang init ng pag-ibig. Apo, kung may natutunan ako sa lahat ng ito, ito iyon. Hindi sapat ang magkasama sa bahay. Dapat magkasama rin kayo sa panalangin. Dapat magkasama sa laban, hindi laban sa isa't isa. Ang lamig sa isang relasyon hindi biglaang dumarating. Unti-unti yan. Nagsisimula sa hindi pag-uusap, sa mga maliliit na tampo na hindi nililinaw, sa mga gabing piniling manahimik kaysa magsabi ng totoo, sa mga araw na piniling maging busy kaysa makinig, hanggang sa dumating ang puntong magkatabi nga kayo sa kama, pero magkalayo ang loob. Pero kahit gaano kalamig, may Diyos na pwedeng sumindi ng bagong apoy. Hindi sapilitang apoy, hindi plastik, kundi apoy na mula sa langit. Apoy na nagpapainit hindi lang ng katawan, kundi ng buong pagkatao. May kasabihan tayong mga Pilipino, pag may tiyaga, may nilaga. Pero mas gusto ko ito ngayon. Pag may pananampalataya, may himala. Kasi nakita ko sa buhay namin ni Maria, ang himala ay hindi lang yung mga biglaang pagbabago. Minsan, ang himala ay yung unti-unting pagbabalik ng pagtitiwala, ang pagbubukas muli ng puso, ang pagyakap kahit hindi pa buo ang loob, ang panalangin kahit hindi mo ramdam. At higit sa lahat, ang pagpiling bumalik sa Diyos kahit hindi mo alam kung ano ang mangyayari. Naalala ko yung sinabi ni Jesus sa Mateo labinsyam dalawampu't anim, sa tao ito'y hindi maaaring mangyari. Datapwat sa Diyos ang lahat ng mga bagay ay mangyayari. Totoo yun, Apo. Hindi ko kayang baguhin si Maria at lalong hindi niya kayang baguhin ako. Pero kaya kaming baguhin ng Diyos.
Kaya niyang buuin ang wasak na tahanan. Kaya niyang pagtagpuin ang mga pusong matagal nang lumalakad sa magkaibang direksyon. Ngayon, kapag tinitingnan ko si Maria, hindi lang asawa ang nakikita ko. Nakikita ko ang biyaya. Nakikita ko ang pagpapatawad. Nakikita ko ang presensya ng Diyos sa gitna naming dalawa. At kahit may mga alitan pa rin minsan, hindi na ito gaya ng dati. Dahil ngayon, alam na namin kung sino ang dapat naming lapitan una sa lahat, ang Panginoon. Apo, kung nararamdaman mong nanlalamig na rin ang relasyon mo, huwag kang matakot. Huwag mong hayaang ang katahimikan ay maging permanente. Huwag mong hayaang ang takot mo ang pumigil sa iyong magsimula ulit. Manalangin ka. Lapitan mo siya. At kung kaya, hawakan mo ang kamay ng taong mahal mo. Kahit hindi pa kayo okay, sabihin mo, pwede ba tayong magdasal? Dahil walang relasyon ang masyadong sira para sa Diyos. Walang puso ang masyadong malamig para sa init ng kanyang pag-ibig. At walang gabi ang hindi kayang liwanagan ng bukang liwayway niya. Kaya kahit magkasama man kayo ngayon pero hindi na sa puso, tandaan mo, may Diyos na kayang ibalik ang tunay na koneksyon. Siya ang una nating minahal at siya rin ang huling pag-asa nating totoo. At habang buhay pa, habang may hininga, habang may panalangin, may pag-asa pa. Apo, ngayong narinig mo na ang kwento, may gusto akong itanong sa'yo. Kailan mo huling hinawakan ang kamay ng mahal mo at tapat na nagsabing, mahal pa rin kita? Kailan mo huling iniyakan sa panalangin ang relasyon ninyong dalawa? At kailan mo huling tinanong ang sarili mo, kasama pa ba ang Diyos sa gitna naming dalawa? Hindi ko alam ang pinagdadaanan mo ngayon. Baka tahimik na rin ang tahanan mo. Baka may asawa ka pa. Pero parang wala na kayong koneksyon. O baka ikaw yung lumalaban mag-isa habang ang isa ay unti-unti nang lumalayo. Pero ito ang alam ko. Hindi pa huli ang lahat. Ang Diyos ay Diyos ng panibagong simula. Hindi siya nasusuklam sa mga pusong sugatan. Ang totoo, siya pa nga ang unang lumalapit. Siya pa ang nauunang magmahal. Siya ang hindi sumusuko. Kaya, Apo, ngayong gabi, kung may laman ang puso mong pagod na, sugatan o nanlalamig, anyayahan mo siya. Tawagin mo siya at kung di mo pa kaya magsalita, umiyak ka na lang kasi kahit luha, naiintindihan ng Diyos.
At para sa inyong mag-asawa o magkarelasyon o magkaibigan na unti-unti nang nawawala sa isa't isa, bumalik kayo sa panalangin. Maghawak ng kamay, magsimula kahit awkward, kahit ilang minuto lang, basta totoo, basta bukas. Sapagkat sa Diyos, walang relasyong imposibleng hilumin, walang damdaming imposibleng painitin, at walang pusong imposibleng muling pagtagpuin. Ipinagdarasal ko kayo, Apo, na sana sa kwento namin ni Maria, makakita ka ng pag-asa para sa kwento ninyong dalawa. At kung may oras ka, lumapit sa simbahan. Makipag-usap sa isang pastor pari o taong mapagkakatiwalaan sa pananampalataya. Huwag mong hayaan ang lamig na ito ang maging huli ninyong kabanata. Magsimula ka ulit kasama ang Diyos. At sa pagtatapos, ito ang nais kong iwan sa iyo. Hindi ko alam ang pinagdadaanan mo, Apo. Pero ang alam ko, nandyan ang Panginoon. Naghihintay siya, buong puso, buong pagmamahal, at buo ang kakayahang ibalik ang init ng pusong nanlalamig. Naantig ka ba sa kwento ko ngayong episode? Kung napaisip ka, napangiti, o napaluha man lang kahit konti, bakit hindi mo ipagpatuloy ang paglalakbay na ito? Subscribe ka na! Para sa bawat bagong kwento, bawat aral, at bawat haplos sa puso, siguradong hindi ka mauubusan ng dahilan para maniwala muli sa kabutihan ng buhay. Pakinggan mo ang susunod na kwento ko. Dahil minsan, ang kasagutan sa mga tanong mo sa buhay nasa lumang tinig na may bagong pag-asa.